Itong mga magagandang bulaklak na to ay sa Patalsik-pula, isang Philippine native tree. May scientific name na Decaspermum blancoi, ang Patalsik-pula ay tinatawag ding walis-walisan, Balantakyabii, Digotnalit, Daniri, Kandong, Manik-manik at pulang-balat. Itong shrub o small tree na ito ay hindi lang native kundi endemic o dito lang natural na tumutubo sa Pilipinas. Meron itong magagandang puti at pink na flowers.
Si Rian, hindi naman nasabi si Rian, ano, ning maaga pa kayo ay nandito na. Pasamahin pa ba natin si Angelo? Pauwi na.
Bukod sa mga attractive niyang flowers, ang Patalsik-pula ay considered na hyperaccumulator ng nickel. Ibig sabihin, kaya niyang mag-absorb at mangolekta ng nickel nang hindi naaapektuhan ng masama ang kanyang kalusugan at paglaki. Ang mga dahon at sanga ng Patalsik-pula ang nakitaan ng nickel uptake, at ang levels na nadetect ay sapat para makonsider na hyperaccumulator ito. Itong mga hyperaccumulator rin ang tinitingnan na pwedeng gamitin sa tinatawag na phytomining, isang alternative na pamamaraan ng mining kung saan ginagamit ang mga halaman para makapag-acquire ng mga minerals. Ayun, that's it for Patalsik-pula. Kayo ba? Nakita na kayo nitong halaman na to at anong tawag nito sa inyo? Share in the comments. Para together, we'll promote and mainstream Philippine biodiversity and natural heritage. Ako si Celine. Support my work by sharing this original video and not re-uploading it. See you sa next video. Bye!